Hello, gandang afternoon mga idol. What's up? Nandito tayo sa Ayala Avenue, corner Paseo de Roxas, Makati. Nag-aabang tayo ng deliver ngayon mga idol. Ayan o, ang ganda dito. Ayan mga idol, ang ganda-ganda talaga. Salamat sa suporta ninyo. Nagpapasalamat ako. Sana huwag po kayong magsawang suportahan yung aking channel. Ayan mga idol, ang ganda-ganda oh. Hello. Ayan mga idol, oh, ang ganda-ganda. Ayan idol, oh, ang ganda-ganda dito sa Makati.
Para yung ano niya, doon na yung
Wala pa tayong deliver mga idol. Nag-aabang pa rin tayo ng booking. Hanggang dito na lang muna mga idol yung ating video. At ito, may deliver na tayo. Pinasukan na tayo ng booking kay Grab. Salamat ulit ng marami sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po muna. Bye bye.